Simula pa lang ng high school, magkaibigan na sina Dani at Rica. Palagi silang magkasama. Kung nasaan ang isa, nandoon din ang isa. Magkaiba man ang ugali, si Dani ay palaban at maingay. Samantalang si Rica ay tahimik at mahiyain. Naging saksi ang mga taon sa unti-unting pagtibay ng kanilang samahan. Pero ang hindi alam ni Dani, bawat ngiti ni Rica ay may kasamang lihim. Lihim na pagtingin. Lihim na iniingatan. Hindi rin alam ni Rica, matagal na ring may nararamdaman si Dani. Pero pareho silang takot. Takot masira ang pagkakaibigan. Takot masaktan. Hanggang sa isang araw, napansin ni Dani ang panay na pag-iwas ni Rica. Hindi na siya niyayayang sumabay pauwi. Hindi na rin siya agad nire-replyan sa chat. Isang araw, nakita niyang may kasamang bagong lalaki si Rica. Classmate nilang si Jerome. "Huy, Rica," tawag ni Dani, habang naglalakad sila sa hallway. "Hindi ka na ba marunong kumaway?" Ngumiti si Rica, pero mabilis din itong nawala. "Busy lang, Dani. Project kasi namin ni Jerome." "Lagi mo na lang kasama si Jerome. Ano ba kayo?" Tanong ni Dani. Pilit na ngumiti. "Hindi ah, friends lang, ikaw naman." Sabay iwas ni Rica. Doon nagsimulang magplano si Dani. "Gusto mo ng laro, Rica? Gusto mong iparamdam na wala na akong halaga? Sige, tignan natin," bulong niya sa sarili. Ilang araw ang lumipas, sinadya ni Dani na lumapit kay Carlo. Isang kaibigan nilang lalaki na likas na malandi. "Carlo, gusto kong magselos si Rica." "Ah, gusto mong magpanggap tayo na may gusto sa isa't isa? Tama." Kinabukasan, sinadyang hawakan ni Dani ang braso ni Carlo sa harap ni Rica. Nagkatawanan sila. Nagpa-cute si Dani. Kitang-kita niya kung paano bumigat ang tingin ni Rica. Hindi nagtagal, niyaya ni Carlo si Dani sa isang house party. Naroon din si Rica, at kitang-kita ni Dani ang paninikip ng labi nito habang pinapanood siyang sumasayaw kasama si Carlo.
At sa gitna ng ingay at ilaw, lumapit si Rica kay Danny. Medyo namumula, halatang nakashot na. "Pwede ba tayong mag-usap?" Tanong nito. Medyo pasigaw dahil sa tugtog. "Ngayon?" Tugon ni Danny. "Oo, ngayon na." Hinila siya ni Rica palabas sa balkonahe. Madilim, malamig ang hangin, pero mainit ang tensyon. "Anong meron?" Tanong ni Danny. "Tigilan mo na 'yang pagpapanggap na gusto mo si Carlo." Natawa si Danny. "Bakit? Apektado ka ba?" "Danny," sabay buhat ng tingin ni Rica. "Tama na, please. Hindi ko na kaya." "Teka lang, anong sinasabi mo?" "Danny, mahal kita." Halos pabulong, pero malinaw. Tumigil ang mundo ni Danny. Para siyang nabingi sa biglaang pag-amin. "Mahal kita," ulit ni Rica. "Matagal na. Pero natakot ako kasi ayokong mawala ka. Pero ngayong nakikita kitang masaya sa iba, parang hindi ko kaya." Napangiti si Danny, pero may kirot sa kanyang mata. "Rica, ako rin." Sabay hawak sa pisngi nito. "Mahal din kita. Ginawa ko lang 'to kasi pakiramdam ko hindi mo ako gusto. Gusto kong magselos ka. Gusto kong maramdaman mong may mawawala sa'yo." Tumulo ang luha ni Rica. "Sorry, Danny. Ang tanga ko." "Hindi ka tanga. Natakot lang tayong dalawa." Nagkatahimikan. Tanging tibok ng puso nila ang naririnig. Hanggang sa unti-unting lumapit si Danny. Malapit na malapit. Ramdam nila ang hininga ng isa't isa. "Pwede ba kitang halikan?" Bulong ni Danny. Tumango si Rica, sabay pikit ng mata. At sa unang beses, naglapat ang kanilang mga labi. Malambot, mainit, punong-puno ng lahat ng hindi masabing damdamin. Hindi iyon basta halik. Iyon ay pag-amin, pagsuko, at pag-ibig. Kinabukasan, nagkita silang dalawa sa isang tahimik na coffee shop. Parehong kabado. "Yung kagabi, hindi ako lasing nun," bungad ni Rica. "Alam ko," sagot ni Danny. "Kasi kahit ako, totoo ang naramdaman ko."
"Paano na tayo?" Tanong ni Rica. "Simulan natin ulit. Hindi bilang best friend, kundi bilang tayo." Napangiti si Rica. "Gusto ko 'yon." Hinawakan ni Danny ang kamay nito sa ilalim ng mesa. "Ako rin. Matagal ko nang gustong hawakan 'to. Wala nang pagtatago. Wala nang laro." Mula noon, mas naging totoo na sila sa isa't isa. May mga araw na magkaaway, may mga gabing sabay silang umiiyak habang nakahiga sa kama. Pero hindi na sila natatakot. Sa wakas, minahal nila ang isa't isa sa paraang palaging ipinagkait ng takot. Buo, malaya, at walang pag-aalinlangan. At sa bawat halik, yakap at tawa, pinapatunayan nila sa isa't isa na ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman dapat itinatago.